Maayong udto, Sugbog, sa mga nagsunod ning among pagsibiya Miyerkules karon, Hulyo 15, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Wendy's Durian Candy, ang factory nga gipasirad niadtong Lunes, posibleng dili na paablihan pagbalik sa mga otoridad human masayrang dili ayon ang lugar niini alang sa pagbuhat og mga produkto. Subay sa gipahigayong inspeksyon sa mga otoridad, nasayrang questionable ang kalimpyo sa maong factory. Ang mga empleyado sab sa factory walay health certificates usa ka kalapasan sa Revenue Code for Food Processing. Matod ni Business Bureau Head Lawrence Bantiding nga ang permit to operate mahimong dili ihatag sa usa ka manufacturer o operator sa usa ka patigayon kung wala kini magsunod sa zoning, health ug safety requirements sa syudad sa Davao. Niadtong Lunes, mga opisyal sa Task Force Durian Candy mi-serve sa closure order ngadto sa Wendy's Durian Candy. Sa laing bahin, gibutyag kagahapon ni City Councilor Josel Villafuerte nga nagplano ang city government nga mopadala og mga sanitary inspectors ngadto sa Surigao del Sur aron susihon ang giingong repacking area nga nakalapas sa hygienic ug safety standards. Kahinumdumang dul-an sa 2,000 ka mga tinun-an sa Caraga Region ang nangalanag human nikaon sa durian ug mangosteen candies. Tinubdan sa giingong peking bugas nailhan na sa mga otoridad og nasayrang dili peke ang bugas apan nadaot lang tungod kay wala tarunga og gamit. Si Virgilio Alerta, ang provincial manager sa National Food Authority sa Davao, nibutyag nga nakahinabi na nila ang ni-report sa giingong peking bugas apan sa ilang investigasyon nasayrang dili peke ang bugas ug apan resulta lang sa food mishandling. Si Senior Superintendent Joel Pernito, ang hepe sa CIDG Davao, nibutyag nga base sa ilang investigasyon usa ka Richie Falle ug Cesar Falle ang nipalit og 20 ka kilo nga bugas sa usa ka rice retail shop niadtong Hunyo 20. Gibahin ang bugas ug gisud sa duha ka plastic bag, ang matag usa dunay napo ka kilo nga bugas. Ang unang bahin gidala sa Hungry Mama's Canteen sa Cabantian, samtang ang usa gidala sa balay sa mga Falle ug gikonsumo sa susamang adlaw. Sa sunod adlaw, ang nahibiling kanon sa kantin nga anaa pa sa rice cooker gibutang sa freezer. Sa sunod adlaw, Hunyo 22, ang nigahi nga leftover rice gibalhin og plastic bag ug gidala ni Hana Falle sa ilang balay. Nahibilin pa kini ang kanon sa dining table sa wala pa kini gibutang sa chiller. Ang chiller napaandar na human sa duha sad ka oras.
Hunyo 25, 5 ka adlaw sukad giluto ang bugas, usa ka miyembro sa pamilyang Falye ang nipagawas sa bugas gikan sa chiller aron kini himuon untang fried rice. Hunyo 26, nitumaw na ang report sa giingong peking bugas ug ang source si Hana Falye, kinsa nakahinabi sa mga investigador. Matod ni Alerta nga ang napalit nga bugas gikan sa Bansalan, Davao del Sur ug sa Tagum City sa Davao del Norte nagnegatibo sab sa kontaminasyon. Sigon sa opisyal nga sa pagkakaron, temporaryong hunungon usa ang pagsusi sa investigation team tungod kay nakapahigayon na silag inspeksyon sa tanang rice retailers, warehouses ug rice mills diin gi-report ang giingong fake rice apan walay nakitang ebidensya nga magpamatuod nga peke ang mga bugas. Police Director Ricardo Marquez mao'y napiling bag-ong hepe sa Philippine National Police ug mupuli kang PNP Officer in Charge Leonardo Espina. Sa briefing kagahapon, si DILG Secretary Mar Roxas mipaila-ila kang Marquez isip pangulo sa 150,000 ka mga miyembro sa PNP. Si Marquez, kinsa gi-appoint ni President Benigno Aquino III, mao'y nanghawd sa lima ka mga lain pang opisyal alang sa maong posisyon. Matod ni Roxas nga gikonsidera sa presidente ang retirement age sa mga kandidato. Sanglit dili kini ganahan nga ang mapiling opisyal mo retiro sa wala pa mahuman ang presidential elections nga ipahigayon sa Mayo sunod tuig. Si Marquez, kinsa miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1982, mosangko sa iyang retirement age sa edad nga 56 sa Agosto 26 sa sunod tuig. Si Marquez mao'y mopuli kang Espina, kinsa gikatakdang moretiro karong Hulyo 19. Probinsya sa Sugbo andam na alang sa umaabot nga 51st International Eucharistic Congress nga ipahigayon sa sunod tuig. Mga libro nga ipanghatag alang sa panagtipok gipasundayag. Si Nico Tubo sa report.
One of the most important aspect of the preparation is the venue. It is ready. It will be ready by January.
Mao kini ang giasoy ni Cebu Archbishop Jose S. Palma sa dihang gipangutana siya kabahin sa preparasyon alang sa umaabot nga 51st International Eucharistic Congress kon IEC sa Enero sunod tuig. Matod ni Palma nga andam na ang Sugbo, hilabi na ang venue alang sa Congress. Ang IEC usa ka selebrasyon sa misteryo sa Eukaristiya nga maoy unod sa pagtuo sa Simbahang Katoliko. Gipahigayon kini matag 4 ka tuig sa managlahing nasod. Ang Sugbo maoy mangulo sa kalihukan sunod tuig. Mao na kini ang ikaduhang higayon nga gipahigayon ang IEC sa Pilipinas. Ang una ni adtong 1937 sa Manila.
We have the Congress like this kaya to make it aware sa Universal Church and gani sa mingon ta Wa mo ni Kristo nga mao ni ang the heart of our faith.
Subay sa kasaulugan, gipasundayag ang Program and Pilgrimage Guidebook ug Post-Congress Communications Book kagahapon sa SM City Cebu.
Duha man ka libro. Ang usa is program book, meaning guide for the delegates. So ang naa diha, schedules, gani summary sa mga speeches, unya mga venues, destinations naa na sa program book. That is a guide for the delegates. Unya ang Congress book, that is the book after the Congress na. So what will happen within the Congress, masud na dito sa Congress book.
Sa laing bahin, si Palma wala na maglaom nga mahimo pang makatambong si Pope Francis sa Congress karong Enero.
I'm not optimistic in the sense that I'm hoping against hope, no, because in under usual circumstance, it never happened that the Pope would come this year and come back again. No?
Dugang sa Arsobispo,
If ever it will happen, it is a wonderful surprise. But there is no guarantee, there is no hint at all that he is coming.
Nico Tubo, alang sa Sun.Star, Pilipinas.
Gitanyag karon sa Sugboanong housing developer Primary Homes ang ilang eco-friendly Soho units diha sa Mabolo Garden Flats. Si Mildred Galarpe sa detalye.
Soho, kon Small Office, Home Office. Kini ang bag-ong proyekto sa Primary Homes alang sa mga micro-enterprise o startups diin pwede kang mag-opisina sa susamang lugar diin naa ka nagpuyo. Ang Soho unit sa Mabolo Garden Flats ideal kaayo sa mga startups o bag-ong negosyante nga kinahanglan og maabot og hamugaway nga lugar. Ang Mabolo Garden Flats bag-o lang usab nakadawat og award gikan sa Philippine Property Awards isip Best Residential Condominium Development in Cebu.
I think the Philippine Property Awards based their how they evaluate the nominations based on design and value for money. I think Mabolo Garden Flats was able to get that prestigious, highly commended award, condominium in Cebu that has eco-inspired amenities. It has the most number of gardens within the building. And as you can see, the hallways are well ventilated and natural air and light come in. And then we have balconies, operable windows, and it is a well-designed condominium that promotes health and wellness.
85% nang nahuman ang maong proyekto ug 70% sa 314 units ang nahalin na. Kumpleto kini sa mga amenities sama sa usa ka hotel.
Of course, we have an infinity pool, which has 180 Degree view of Cebu City and Mandaue City. And then we have a roof deck, which is a 360 view of Cebu City or Metro Cebu at that level. We have lobby, reception area, multi-level parking, commercial areas, the gardens, where we also place a jogging trail. Forgot to mention that. Where they could jog around the building. If you notice, the third floor is an atrium, so we will place jogging trails around it, around the gardens, so they can jog.
Kini si Mildred Galarpe alang sa Sun.Star Pilipinas.
Ug ania ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph.
Welcome to the newest member of the SunStar family, My SunStar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My SunStar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the SunStar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, Classifieds on Jobs and Properties, and Obituaries. What makes My SunStar different from the SunStar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My SunStar. Thank you.
Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak atuan gikan sa Bagatan hangtod norte, bisan asa mapadpad, Bisayang dako makalupad, mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigarbuhon, Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine bay.
Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan.
Team Jadine o James Reid and Nadine Lustre apektado sa giingong coffee date ni Reid o ni Julia Barretto. Si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.
Actress Nadine Lustre niangkon nga naapektuhan ang love team nila ni James Reid tungod sa mga chika nga nag-date si Reid ug si Julia Barretto. Sa interview sa Cinema News, si Lustre niingon nga daghang mga fans ang naglagot kang Reid tungod sa nigawas nga issue nga daw nag-date kini og si Barretto. Matod ni Lustre nga kasagaran sa mga fans dinhi sa Pilipinas, ang mentality kung love team gilaumang sweet sa usag-usa, apan magdepende na lang daw sa kung unsay gustong hunahunaon sa mga fans. Sigon ni Lustre nga magpabilin gihapon siya nga naa alang kang Reid ug iya sab kining tabangan ug iya sab sabton na lang ang Jadine fans. Sa bahin ni Reid, matod niya apektado siya sa mga hate messages nga iyang nadawat sa social media sanglit ang uban niini mga Jadine fans. Apan gideny niini ang giingong coffee date nila ni Barretto. Sa laing bahin, si Barretto niawhag sa mga netizen nga mahimong responsable sa pag-comment sa social media tungod kay tao lang sab sila ug masakitan sa mga komento nga ilang madawat. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.
Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug sa 642 Lotto. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.